Hi guys, habang nasa school kami ni Alter, so ayan na guys, ang mga bata dito ay makukulit talaga, napakakulit talaga pag mga ganitong edad, no? Kaya tiisin na lang natin at mag-voice over na lang ako dyan kasi maingay yung mga bata guys. Ayan, hindi masyadong nakikinig yung mga bata sa teacher nila, no? May mga sariling mundo talaga yung mga bata, yung mga ganito. Yung iba ay gusto nang umuwi, yung iba naman ay nagsusulat, yung iba ay nag-iingay. Kaya ayan, hindi tuloy maalaman ni teacher kung sino yung uunahin. Yung iba, oh, hindi pa nga nagsabi si teacher na get ready. Nag-get ready agad. So ayan, ang ingay-ingay ng motor, no? So ayan si Inday, ay nagwe-waiting na tayo guys kasi ngayong araw na ito ay dadaan yung ating mga panel ng sigarilyo. So nagtawag-tawag na yung aking Diyosawa, no, na nasaan na daw nakalagay yung uh, yung pangbayad ng sigarilyo. So ako ay nabisi nakipagmaritisan dyan sa ating <laughs> mga kananay, no? Kaya ayan, tuloy ay nagtawag-tawag na tuloy yung ating asawa kung nasaan na daw yung mga mga pambayad sa sigarilyo na nandun sa bahay. So ayan, nag-usap naman kami, okay na siya guys. So ayan na, at tayo ay get ready na at pauwi na yung ating mga estudyante na magkukulit. Yung iba ay hindi nagsulat, kaya hindi pwedeng umuwi pag hindi nagsulat talaga yung mga bata, no? Buti na lang talaga si Alter ay hindi talaga siya guys nagaya sa ibang bata kasi natatakot yan siya guys. Pag nag, nag
Natatakot yan siya guys sa mga te- oh, sa teacher ba, pag nagagalit yung teacher, yan. Pag ako di nagagalit, natatakot yan siya. Kaya kung ano yung mga inuutos sa kanya, yan, sumusunod yan siya guys. Kaya bilib na bilib ako kay Alter. At ano yan siya guys, napakatalino ng anak ko. Charot. <laughs> Siyempre anak ko yan eh. <laughs> Alam naman yung anak mo yung matalino, di ba? Siyempre yung anak ko, ayan, binubuksan ko yung pintuan dyan guys kasi nga ayan, oh, pauwi na kami at tatawagan muna natin yung magsusundo sa amin, no? At saka yung mga nanay guys, pumasok na nga yung bawal talaga yung mga nanay dyan. Dapat nasa labas talaga yung mga nanay. So magsilabasan naman, kaya pwede na pumasok yung mga nanay at nandito kami sa loob at yung iba naman ay sweepers, kaya ayan. At pero yung ibang nanay guys, nasa labas talaga sila, no? Hindi sila hindi talaga sila pumapasok. So ayan, nag-ready na si Alter at uuwi na kami at naghihintay na yung aming tindero doon na iniwan doon sa aming tindahan. Kaya kami naman ay magbabantay na yan mamaya pag pauwi na kami. So waiting muna kami ni Alter dito sa labas. Dito lang kami nagbabantay guys kasi medyo mahangin-hangin pa. Ayan, nasa gilid lang kami ng highway, no? Dito tayo mag-aantay. Tsaka yung iba guys, ayan, nasakay na sila ng motor. Kami ay nag-aantay lang kami na sunduin kami ng aming sundo kasi pupuntahan naman, naman kami yan dyan mamaya. Diba?
Yan si Alter. May tinuturo-turo. Banana daw. <laughs> Gusto niyang kumain ng banana. Kumusta kaya yung aming sigarilyo doon sa bahay, no? Kung okay na ba yung ating iniwanan or nakabayad na si Papa doon sa sigarilyo na aking iniwanan doon. Kasi kulang pa yun guys, mahigit one thousand yung ating pambayad, no? So sana nga ay nakabayad na at naiwanan na yung ating cigarette smoking, no? Update ko na lang kayo mamaya guys pagdating na namin doon sa bahay kung nakakuha na yung ating mga sigarilyo. Kasi ngayon yung aking schedule nga ng mga sigarilyo punta dito sa amin, no? Ang aking ano doon, mga Camel is ubos na. Pero yung Mighty Green is meron pa naman. Yung Camel lang guys yung napakabenta dito sa ating tindahan, no? Kaya yun lang yung ano natin ngayon. Yun yung dapat maramihan iiwan sa atin. Yung Camel kasi. Tag-size lang kasi siya guys. Yung six pesos lang isa. Kaya mabentang mabenta talaga yan siya. So ayan guys, marami talaga bumibili-bili dito sa ating tindahan, no? Kahit lang papiso-piso, pa isa-isa ng mga sigarilyo at talagang nauubos talaga guys yung mga iniiwan sa atin ng ating mga ahente ng sigarilyo, no? Lalong-lalo na yung Camel at saka Chester kasi sila yung dalawa naglalaban-laban sa ating mga sigarilyo. So hanggang dito na lang yung ating video guys. Maraming salamat sa inyo. Thank you for watching. Sa susunod ulit na vlog. Bye-bye na guys. See you mamaya ulit sa ating vlog kasi ay magde-deliver sa atin yung dalawang funnel, Marlboro at saka yung Mighty. So mamaya ulit, babo na at pauwi na kami ni Alter. Bye-bye na muna. Hanggang dito na lang talaga yung ating video.